Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake from Bacolod City, Negros Occidental, Philippines. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mangyayari sa Pilipinas sa giyera ng Israel at Iran. Napapanahon din ito kasi ngayong araw, June 22, dito sa bansa, ay binomba ng US forces ang tatlong nuclear facilities ng Iran. So sigurado ako magre-retaliate din yon ang Iran laban sa Amerika. Pero before tayo guys magpag-usapan yan, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers natin, subscribers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe guys. Ano ba ang mangyayari sa Pilipinas sa giyera ng Israel at Iran? Napakagandang tanong kasi gusto natin at ay hindi guys, apektado tayo. Okay? Ma-indirect na epekto ito na mahalaga sa Pilipinas. Una-una guys, marami po tayong modern heroes, OFW or overseas Filipino workers ang maipit sa hidwaan at sa giyera. Ayon po sa research, may higit na 2 milyong OFW sa gitnang silangan, kabilang na sa mga bansang malapit sa Iran tulad ng United Arab Emirates or UAE, Saudi Arabia, Bahrain, Qatar at Oman. So kung may kaguluhan doon, baka karamihan sa kanila ay mapabalik dito sa Pilipinas. Mawalan po sila ng hanap buhay at trabaho. So kung walang sila trabaho, magugutom sila at sa kanilang pamilya or gagawa ng hindi maganda. Ikalawa po guys, ma-stop po ang deployment ng mga OFW papuntang gitnang silangan kasi may kaguluhan nga. So dagdag naman na problem dito sa Pilipinas, unemployment rate, kahirapan at gutom. Kung magkaroon ng retaliation or missile attacks mula sa Iran, posibleng mapanganib ang kalagayan ng mga Pilipino doon. Tama po guys, matamaan sila sa crossfire, maraming mamamatay, maraming hindi makapagpadala ng pera dito or mawalan sila ng trabaho. Ayon po sa DFA or Department of Foreign Affairs and DMW, Department of Migrant Workers, ay karaniwang naglalabas ng evacuation plan at alerts kapag lumala ang sitwasyon. So another burden po ito sa ating pamahalaan. Paano po matulungan ang ating mga kababayan doon na naipit sa giyera?
Ito, matindi rin ang epekto ito sa giyera ng or alitan ng Israel at Iran. Pagtaas ng presyo ng langis at bilihin. Alam natin guys, sa economics, pag tumataas ang presyo ng langis, parang domino effect po ito eh. Tumataas din ang mga bilihin, mga basic needs natin, pagkain, gasolina, petroleum, gas, at pangunahin natin electricity kasi nakasalalay po ang ating ekonomiya sa langis. Kapag lumala ang gera, posibleng maapektuhan ang Strait of Hormuz, isang mahalagang daanan ng langis mula sa Middle East. Ikalawa, kung mahadlangan ang supply, tiyak na tataas ang presyo ng krudo. Yun nga, bukas tataas ng 5 pesos daw ang langis. Ngayon, tumaas na nga ang iba, no? Gasolina, LPG or liquefied petroleum gas at iba pang produktong petrolyo sa Pilipinas. Dahil dito, magmamahal ang pamasahe sa jeep na naman, taxi, eroplano, kuryente at mga pangunahing bilihin na dagdag pasanin sa mga Pilipino. Ikatatlong, ugnayang militar ng Pilipinas at US, your United States of America. Dahil may Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at Estados Unidos, posibleng madamay ang Pilipinas sa logistics or base militar operations. Lalo na kung kailanganin ng US ang ma-access ang mga base dito. Bagamat malabo tayong direktang umatake or targetin, maaari tayong ma-pressure na pumili sa panig ng international stage. Ikaapat, posibleng panawagan para sa neutralidad at kapayapaan or peace. Okay. Karaniwang panindigan ng Pilipinas ang diplomasya at pagtawag ng kapayapaan sa ganitong alitan. Posibleng maging aktibo ang bansa sa ASEAN or United Nations para mananawagan ng ceasefire at protection ng mga migranteng Pilipino. So, summarize natin guys ha, sa mga OFW, manganganib po ang kanilang buhay doon, seguridad, evacuation, ekonomiya, pagtaas po ng mga basic needs, bilihin dito, presyo ng langis at bilihin, ugnayan panlabas, presyo ng Pilipinas na pumili ng kung saan sa panig, militar, gamitin ang mga base para operation ng US. Diplomatikong pananaw, panawagan ng kapayapaan at proteksyon sa mga overseas Filipino workers or OFW. So, yun po guys, no? Malaki po ang epekto sa Pilipinas sa giyera ng Israel at Iran kung hindi po ito masugpo.
ng maagap, no? So sana po mapray natin ang kapayapaan sa lahat, hindi lang po sa Israel at saka sa Iran at saka sa buong mundo, guys. Yun lang po ang maulat ko ngayon dito. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo, please like and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Maraming salamat po. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.